Guys, magandang gabi. So, ngayon po gagawa tayo ng probiotics po ano, para sa ating mga alaga kasi nagpapadami tayo ng ating mga alaga. So, i-mix lang natin itong mga ingredients natin guys. So, may bigas po tayo. Wala tayong malaking imbudo. Ayan, lagay lang natin lahat ito. Then, kalugin lang muna natin siya guys. Para magkaroon na siya ng oh, parang gatas na siya. Then maglagay tayo ng muscovado sugar. Mahirap ilagay ah. Mahirap ipasok ah. Ito guys, gumagawa tayo ng live bacteria. Pero yung bacteria na i-create natin is good bacteria guys. Na kailangan ng mga alaga natin para mabilis silang matunawan at mas maging healthy po mga alaga natin. So, mahirap ilagay itong muscovado sugar natin. Kaya lagyan natin ng tubig dito para matunaw. Ayun. So after 1 week guys, pwede natin i-harvest ito. Ang kagandahan nito guys, tumatagal po ito hanggang isang taon, kaya po niyan. Mas maganda, mas matagal, mas maganda. Mas active yung bacteria niya pag na-ferment natin na mas matagal. Pasensya, maliit yung imbudo natin. So may kamahalan lang po yung mga ingredients natin. Lalo na po yung apple cider natin guys. Mahal ng apple cider. Pero kumuha po tayo kasi yun po yung magiging magpapatagal po ng span ng ating probiotics. Parang siya po yung magiging preservatives natin, yung apple cider.
Siyempre po, may Yakult po tayo ilalagay. Kasi meron na po yung ano, meron na siyang active na kaagad yung probiotics ng Yakult po natin guys. Yung Lactobacillus. So ito guys, alog-alugin lang natin siya everyday para namimix siya. And then maglagay tayo ng apple cider. May kamahalan po ito guys. Ang liit lang. Parang suka lang siya. Pero kung po kasi siya, organic siya guys. Siya yung magiging preservatives natin. Ayan. Tama na yan. Then, maglagay tayo ng Yakult. Ayan. Sayang. Lagyan natin. Lagay lang tayo ng tatlo. Ayan, meron na eh. Natapon. Meron na tayong probiotics. After 1 week guys, pwede na siya.
Ayan, complete na guys yung ating probiotics. I-ferment lang po siya natin for 7 days. Siyempre haluin natin araw-araw. Charan! <laughs> So meron na tayo guys, probiotics natin. So lagay lang natin siya sa hindi naiinitan guys, kasi mamamatay yung bacteria niya kapag ilagay natin sa mainitan siya. And then huwag din natin masyadong sikipan kasi nagpo-produce siya ng acid guys. Maaaring sumabog ano. Pero make sure lang na wala ding papasok na insekto. Kasi dapat hindi mahaluan ng bad bacteria siya, no? So yan guys, thank you for watching.